Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, 9 ng Pebrero, ipinagdiriwang natin si Santa Apolonia. Kamusta? Pinaniniwalaan na si Santa Apolonia ay isang kabataang Kristiyana na naninirahan sa Alexandria, Ehipto, noong ika-3 siglo. Sa panahon ng pag-uusig sa mga Kristiyano, siya ay inaresto, tinorture, at sa huli pinahirapan para sa kanyang pananampalataya. Sinasabing siya ay sumailalim sa paghihirap ng pagtanggal ng kanyang mga ngipin, kaya't siya ay inilalarawan na hawak ang isang pliers sa mga imahe. Sa ritual ng Katoliko, si Santa Apolonia ay nagpapakatao sa mga sakit ng ngipin, mga sakit sa bibig, at lahat ng uri ng pisikal at espiritual na mga sakit. Narito ang isang dasal na ihinandog kay Santa Apolonia. O Santa Apolonia, tapat na martir ng pananampalataya, ikaw na nagtiis ng hirap ng may lakas at debosyon, aming tawagin ang iyong pangalan sa mga sandaling ng aming pagdadalamhati. At hinihiling na ikaw ay manalangin para sa amin sa harap ng Diyos. Santa Apolonia, tagapagtanggol ng mga naghihirap, alam mo ang sakit at hirap ng katawan. Aming ipinagkakatiwala sa iyo ang aming mga sakit at kahirapan. Ipamamanhik mo kami at alisin ang aming mga paghihirap ng iyong awa. Naway ang iyong halimbawa ng pananampalataya at katatagan ay magbigay inspirasyon sa amin. Naway makakita kami ng lakas at paggaling sa Diyos. Ibigay mo sa amin ang biyaya ng pagtitiyaga sa harap ng pagsubok at ialay namin ang aming mga pagdurusa para sa kabutihan ng lahat. Santa Apolonia, ikaw na nagpatotoo ng tagumpay ng pananampalataya. Nagpapasalamat kami sa iyong mahabaging pagdaloy ng panalangin. Gabayan mo kami sa daan ng biyaya at paggaling, at patnubayan kami tungo sa ganap na pakikipag-ugnayan sa Diyos aming Ama. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Santa Anna Catarina Emmerich. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.